Dami yung Asian.
Hi guys, mag-rock, paper, scissors, shoes tayo kami kasi may pagkain kami. So, gagapang pag doon sa dulo. O, game. Ano yan?
Ah. Mm.
Game. Game. Dalawa muna kami kaya. Ay, mamaya ka na dyan. Dito ka muna. Game. Ready, set. Rock, paper, scissors, shoe. Rock, paper, scissors, shoe. Ah, talo.
Go.
Gapang.
Galing na yun.
Okay na. Okay na. Okay na.
Okay, guys. Ang bala.
Okay. Uy, rock, paper, scissors, shoe. Rock, paper, scissors, shoe. Rock, paper, scissors, shoe. Takbo!
Ano kinuha niyo? Ako naman.
Ano ba?
Oo. Ako po wala.
Kita.
Ito ako. Ano po? Ang bilis no? Oba. Ay,
Oh,
oy! No! Hello, nandito na po. Ako naman. Oh,
Uy, tayo, ikaw na, ako naman dyan.
Uy, talo ka.
Lang. Lang. Ay, kumain na. Ulit.
Gumapa ka na ron.
Ulit.
Putik.
Kahit salit-salitan kayo, ako dito, mag-isa. Okay. Ikaw mauna.
Ako na.
Siya mauna.
Putik, di pa ako nakakakain.
Ready, get set, go. Rock, paper, scissors, shoes. Rock, paper, scissors, shoes. Rock, paper, scissors, shoes. Tatalo ka.
Ayun, gumapa ka.
Oh.
Uy. Ah! Aray ko rin.
Kasi ko lang pa. Go, go, go.
Si gumapang rin siya.
Guys, last muna namin. Ang ubaw ko. Huwag ko nang tumalon na.